What's up? Magandang magandang umaga. Going to pamimingwit. Subaybayan niyo po ang aming pangangawil ngayong umaga. Nagparking muna kami ng motor dito sa gubat. Para punta na kami ng ilog mga guys. Yulaan niyo mga guys kung nasaan kami. Ayan, tingnan nyo. Papasukin namin yung lugar na yan. <laughs> Tara, samahan nyo kami. Sa aming paglalakbay ni Rodolfo, kung saan kami patungo.
Ito talaga adventure.
<laughs> Ayan, adventure fishing. <laughs> Congratulations naman sa aming mga sarili. Papunta kami ilog. <laughs> Susungin namin ng gubat. So ayan guys, magandang magandang umaga. Nandito na po kami sa tabi ng ilog. At nag-prepare na nga po si Rodolfo para sa aming pangangawil. Ito nga po mga guys, oh. Ayan, tingnan nyo. Pag nangangawil kayo, itong mga gamit. Ito oh, pangawil. Ano bang size nito, Pong?
Number 7.
Number 7 na ano, tawag nito, pantilapia daw ito.
6, gano'n.
Yan, yan, yan mga guys. Ito gamit namin. Ito, taw-taw. At saka syempre ito, pangangawil. Syempre, para tayo makahuli ng isda, itong gagawin natin. Turuan ko kayo, mga guys. Sa mga hindi marunong mangawil dyan, natuto lang po ako kay Rodolfo. <laughs> Kumpare ko na, bilas ko pa, saan ka pa. Siya laging kasama ko sa pangangawil mga guys. So ayun, ang daming bulat. So, ay, pasintabi naman po sa mga kumakain, pinapakita ko lamang po. Kasi excited na po ako na ano, na makahuli ng isda. Ngayon lang kami nagsama ulit ni Rodolfo. So ayan.
Bulatay galing Tondo.
Oh, taga, ang bulating to galing pang Tondo. <laughs> Tondo. Dumayo pa ng ano. So ayan, nagtatanong kung nasan kami. Nandito po kami sa General Trias mga kaibigan. Ng ano, Manggahan. So ayan guys, nailagay ko na yung kwan, bulati dito sa sima, siwa tawagin dito. Hagis ko na mga guys. What's? Wala guys, kinain lang yung pain ko. Daming langgam.
Yung tilapia, pero kaso, maliit lang.
Oh, so yan oh. Yan oh. Ang lalaki. Pwede na yan. Pangpaksiw. <laughs> Buti pa si Rodolfo nakakahuli palagi oh.
Mukhang palaki, oh, guys.
2 times. <laughs> Tiyan, tiyan na, palaki na ng palaki mga kaibigan. Kaway-kaway naman siya.
Ayan na naman, size to size na naman mga kaibigan. <laughs>
Ayun naman, oh. Palaki na palaki, oh.
Palaki na palaki na huhuli niya. 3 times. 3 fingers na, pwede na, pwede na. Dahil wala kaming mahuli doon sa pwesto namin, dito kami banda. Sabi nila, pag may tubig, may isda. Sige nga, pakita nga natin kung may isda. Kung totoo yung sinasabi nila, pag may tubig, merong isda. Shout out naman sa mga mahilig mangisda dyan, mga kaibigan. Huli ka. Oh. <laughs> Sino nagsabing walang isda sa tubig? <laughs> Tingnan mo. Oh, 3 fingers. <laughs> Oy, shout out sa mga mahilig mag-fishing dyan. Tingnan mo naman nahuhuli namin dito sa ilog ng Manggahan. Thank you, thank you, thank you, thank you sa isda na to. At kinaan niya yung pain ko. <laughs> Ayan, shout out kay Rodolfo. Nakahuli na naman siya mga guys. Oh, ano, malaki na yan. Malaki na yan. Huli, huli, huli. Oh, nice. Oh, mga kaibigan ko. Hitong, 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 hito.
Dito rin.
Oh, yan, yan, yan. Hito rin, oh. Ayun, oh, parehas na kami nahuli. Puro mga hito na to. Kaya lang natatakot ako baka masuwag ako nito. Oh, ayan, oh. Oh, kita niya mga guys, oh. Ang lupit. Salamat sa ilog. Panghito. Ayan, nakuha ko na. Oh, siya. Sige. Kung wala ka pa. O sige mga guys, see you next vlog.